Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming maraming salamat po sa lahat ng umantabay at nagbigay ng suporta, komento sa atin pong comment section. Diyan po tayo kumukuha ng idea, ng kaalaman dito sa ginagawa natin vlogging. At nais kong sabihin sa inyo na nagdiriwang ang bawat mga Pilipino <laughs> no, dahil kay Carlos Yulo na isang atleta po, at siya po ay nagdala ng gintong medalya, isang karangalan po ng Pilipinas. Kaya mabuhay ka, Sir Carlos Yulo, at mabuhay ang Pilipinas, no? Sabi dito, Carlos Yulo, sabi dito, maraming salamat sa iyo for making history by winning the first ever medal for the Philippines at the Paris 2024 Olympics. Yan, kino-congratulate ka ng mga taga-Taguig. Yan, subscribe po natin ang I Love Taguig. So, nais ko pong sabihin sa inyo na kauna-unahan po, no, na mga na nagdala ng karangalang sa bansang Pilipinas sa Paris Olympics, itong si Carlos Yulo. At siya po ay kauna-unahan ding Pilipino, sabi dito, na nag-achieve, no? At dinominate niya ang 7 manlalaro. Can you imagine that, no? Talagang ang batang ito, naniniwala ako, no, kaya niya na-achieve yung kanyang dream, yung kanyang desire, kasi andun yung kanyang discipline, andun yung kanyang motivation, andun yung kanyang focus sa kanya pong ginagawa. At hindi natin dapat isantabi yung mga ganitong mga manlalaro dahil ito ay nagbibigay ng karangalan sa bansa natin. At ito pa lang si Carlos Yulo, hindi lang siya nagsimula ng 2 taon lang, 3 taon. Bata pa lang pala, eh nag-ensayo na to, no? At the age of 7 years old. Sumasali na siya ng mga palaro sa pambansang palaro, no? Ang sabi nga niya doon, minsan nananalo siya, natatalo, pero ang maganda doon ay hindi siya tumigil. Sabi niya, bata pa lang siya, sumasali na siya, tapos natatalo siya, pero ang kagandahan nito, nagpatuloy siya. Tignan natin tong video na to, no, nung bata pa lang siya, eh naglalaro na siya. Eto guys, sandali lang ito. Hindi ko na ilalagay sa ano natin kasi baka ma-copyright tayo. Eh, ipapakita ko lang sa inyo. Ayan siya. Si Yulo yan. Ayan eh.
Wow, nakita niyo naman yung yakap na yun, yung hug na yun, ano? Ang dami nagmamahal sa kanya. Bata pa lang siya, 7 years old. Yan, no? Nakikitaan mo na talaga ng discipline, no? At pagmamahal sa sports. Pagmamahal doon sa kanyang ginagawa, andun yung focus. Bata pa lang yan, no? Tignan naman natin tong yung kanyang iba pang mga ginawa dahil hinahanap ko yung may magbibigay ito sa atin ng inspirasyon. Hinahanap ko yung isa sa mga kasi ba, guys, bawal kasi ditong ano eh, baka makopyright tayo. <laughs> Ilagay. Baka makopyright tayo. Okay guys. Hindi ko makita. Teka lang muna. Asa na ba yun? Biglang naglaho eh. Kanina nandito lang. Okay. So, hindi ganun kadali, no? Itong ano, itong tawag dito. Hindi ganun kadali itong nangyari kay Yulo, no? Talaga, kaya talagang umiiyak siya eh. <laughs> No, ito pa, panoorin natin to guys. Talagang ito to. Kinuha ko to sa One Sports, pero sige, lagyan natin ng sound. I don't know kung naririnig niyo, no guys. Sino hindi mapapaiyak dito? Grabe, no? Ibang klase talaga yung kanyang spirit, no? Ni Carlos. Grabe, no? Hey, champ! At ang nabasa natin dito, no, meron siyang makukuhang mga ano, mga premyo. Mamaya babasahin po natin. Kapanood niyo po ba? Maliit.
None of his competitors with the judges.
Kailangan lakayan natin ng konti. Yan.
Such an icon in the Philippines and throughout Asia, where he's won a swag of medals at Southeast Asian Games and Asian Games.
Konti lang talaga. Wait lang guys, ha. Yan. Okay.
He is the first Philippine male gymnast to get a games medal, and it's gold.
Ibang klase, no? Parang kauna-unahan yan guys, ha?
Maybe
Na nagdala ng gintong medalya, karangalan ng bansang Pilipinas sa larangan ng gymnastic.
it'll take a while.
Etong sports na to, ito yung hindi masyado sinusuportahan eh. Wala siyang masyadong sponsor, pero yung dedication niya, yung kanyang passion, yung kanyang motivation, hindi kayang tawaran. Kaya nakakatuwa to si Carlos.
Sticks over the last 6 years, really to juice what he can do at the right time, and he's done that today.
Saludo ang bawat Pilipino sa iyo, Carlos. Mabuhay ka. Bata pa to. At marami pa to mapupuntahan, guys. Diba? Galing, no? So, salamat One Sports. So, shout out. Follow po natin sila sa social media. Naka-follow po tayo dyan. Okay? At basahin natin yung kanyang mga achievements. Ay, yung kanyang tawag dito, yung kanyang mga napanalunan. Eto. Meron siyang 10 million pesos from the government. Ito naman, nakuha natin to kay Pinoy History. Naka-follow din tayo dyan. Ang sabi niya, sino ba naman ang hindi mapapaiyak sa tagumpay? Unang lalaking nagka-gold at ikalawang gold ng Pilipinas sa kasaysayan. Ah, ikalawang gold na pala to ng Pilipinas sa kasaysayan, sabi ni Pinoy History. And then sabi niya, 10 million pesos from the government, millions of cash from 3 philanthropies, condo unit, wow, brand new car, house and lot, unlimited airfare. <laughs> Wow, unlimited, no? Kahit saan mo gusto pumunta. Unlimited airfare. Wow naman. Fast food commercial. Siyempre, kikita siya dyan, no, sa commercial. Ano to? One franchise of big fast food company business. Ibang klase. Company. Okay, tas business. Tons of endorsement as brand ambassador and TV show. Wow! Maraming maraming salamat ano sa lahat ng nakakita ng potensyal sa batang ito. Okay, ano kaya yung kanyang ginawang motibasyon, yung kanyang ginawang bakit ganun yung kanyang desire na magdala ng ginto sa laro sa Olympics, sa karangalan ng bawat mga Pilipino. Binabasa po natin to guys, teka lang ha. Pero alam niyo, may nabasa din ako dito guys, no. Sabi dito, ay ito, nabasa natin to kanina, no? Sa McKinley pala siya magkakaroon ng condo. Wow, 24 million ha. Condo in McKinley. Ayan, no? Mega World announced on Saturday, August 3, 2024, that the gymnast Carlos Yulo will now own a fully furnished two-bedroom condominium unit in McKinley Hills following his gold medal win during the artistic gymnastics men's floor exercises at Paris Olympics 2024. <laughs> Nakakatawa. <laughs> Ang galing, ano? Siyempre dapat lahat tayo magdiwang, di ba? Meron dito kasi nagsabi, no, si Balitaktakan, sabi niya, nagbigay ng ginto kahit di gaanong suportado ng gobyerno at private sectors. Basketball pabor. <laughs> Siguro, yung suporta binigay sa larong basketball, sports na basketball, pero wala yatang nadalang panalo, no, o ginto. Siyempre, gold yung hinahabol natin. Sabi rito, napakasarap pakinggan na tumugtog ang ating pambansa. Napanood niyo ba yun? Okay guys, hindi ko maano dito, no, kasi hindi ko mahanap eh. Hindi lang naglaho eh. Ang ating pambansang awit sa Olympic Games. Maraming salamat, Carlos Yulo, sa karangalang ibinigay mo sa ating mahal na bansang Pilipinas. Nung kinakanta yung ating pambansang awit, talagang kikilabutan ka, no? Tas umiiyak siya. <laughs> Congratulations. Diyan lang po yan. Yan pa lang po, ano. At marami pa tayong makikitang magkakampiyon. Naniniwala tayo dyan. Hindi pa tapos ang Paris Olympics, pero naniniwala tayo marami pa tayong makikitang magkakampiyon at mag-uwi ng mga medalya sa karangalan po ng ating bansa. Kaya saludo tayo sa lahat ng atletang Pilipino. Ito po si Faceless Raw at nais ko pong sabihin sa inyo na pagpalain tayo ng Poong Maykapal. God bless sa lahat ng mga Pilipinong sumusuporta sa sports. At shout out ko rin nga pala si Utol Red AGM Christine, Chef, lahat na, no, sinabi. Tol, naniniwala ako sa kakayanan mo bilang isang chess player. Siya po ay ang ate ng ating, teka lang hanapin natin dito. Grand Fifth Master. Yan. Si, wait lang guys ha, just give me a minute. Okay. Si Jet Mariano the second, former Asian Junior Champion, Fifth Grandmaster. Ayan. Ang galing, no? Ito yung ating Fifth Grandmaster, guys, oh. Yan. Kapatid yan ni Utol Chef Red Dragon. Yan. Wim AGM Christine Mariano. Nababali-baliktad ko. Tol, nababali-baliktad ko yung pangalan mo. <laughs> Okay, nagba-vlog po din po ito. Ayan, ito siya, guys. Yan, yung magandang yan. <laughs> Pasensya na. Okay. Ayan. Okay, maraming maraming salamat po. At ito po si Faceless Raw. Kita-kita muli tayo sa susunod na episode dito lang sa ating YouTube channel. Bye-bye. God bless everyone.